O go, do it na. Tingnan mo, ayusin dun sa gilid-gilid pa. Lagyan mo ng ano. Ay, hindi ganyan na nakayuko. Ayusin yung paghawak ng crayon. Nagpapakyut naman eh. Ito yung gawin mo. Ay, tignan mo, lumagpas na.
Uh,
Pakyut-pakyut pa kasi. O sige na, kulayan mo na lahat. Tignan mo, sabi ko sa'yo, huwag mo ilagpas.
this
Oo, sige na, gawin mo na muna. Tsaka tama na, oh, napudpud na kaagad yung crayon mo. Oo, dito sa gilid, ganunan mo.
Wow, let's get started.
Huwag mo ilagpas. Ay, lalagpas na naman. Dito pa sa mga gilid-gilid. Ganyan. Hmm. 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 Huwag mo ilagpas.
What's this?
Oo, later naman. Dito muna. Sige. Doon pa sa iba din. Nananiliman. Tignan mo kasi.